So unang araw mga kasari sa aming pagpa-renovate ng aming maliit na tindahan mga kasari. At syempre thanks God dahil sa wakas uh, for almost four years ay maipapagawa na yung aming maliit na tindahan mga kasari. Kahit papano ay mabago na yung aming maliit na tindahan. So tayo ay nagpapasalamat talaga mga kasari sa lahat ng mga sumusuporta sa aming maliit na tindahan. Kahit papano ay maipagawa na namin yung aming maliit na tindahan. So mababago na yung hitsura ng aming maliit na tindahan. So kita nyo naman mga kasari, no, napakasikip talaga ng aming tindahan. Kaya kailangan ko talagang ipagawa para kahit papano ay lumuwag or uh, tumaas yung aming uh, paghinga. <laughs> Dahil halos nasasakal na sa sikip ng aming uh, tindahan mga kasari. So keep on watching at unang araw sa aming uh, pagpatatrabaho dito sa aming maliit na tindahan. So dito mga kasari, kumuha na ako ng isa pang uh, panday para mas mapabilis yung pag-renovate sa aming maliit na tindahan mga kasari, para kahit papano ay tuloy-tuloy pa din yung aming pagtitinda. At syempre, ayan mga kasari, ay dalawa yung aking kinuhang panday mga kasari, uh, para mas mapabilis nga, paulit-ulit eh. <laughs> So dito nga mga kasari ay hapon na at unang araw sa ating pagpapagawa or pagpa-renovate sa ating maliit na tindahan mga kasari. So maraming salamat sa inyong lahat at, at thanks God dahil kahit papano ay may panggastos tayo para sa renovation ng ating maliit na tindahan. So keep on watching and abangan nyo yung mga uh, susunod na ganap dito sa aming maliit na tindahan. At ito nga mga kasari ay pangalawang araw na ito mga kasari, at parang madilim kasi nilagyan ko ng ilaw dito sa loob. So madilim kasi mga kasari kaya kailangan kong lagyan ng ilaw. So dito nga ay pinapa, pinapahukayan ko mga kasari para mabaon yung haligi na ilalagay natin mga kasari, no? Kasi nagdagdag tayo ng haligi ah, kasi nga kailangan na talagang i-renovate yung aming maliit na tindahan. So para tumaas yung parang kisame niya ay mababa kasi dati mga kasari, kaya kailangan kong ah, itaas para mas makahinga kami ng maayos dito sa ilalim mga kasari. So dito mga kasari ay nalagyan na ng uh, kumbaga parang uh, pinaka bubong niya. So yun dati kasi mga kasari, dyan sa hinawakan ko ay hanggang dyan lang yung uh, parang kisame. So ngayon medyo mataas na at ito ay pangatlong araw mga kasari, no? So natapos nila mula sa pag, uh, pagbaon ng haligi hanggang sa malagyan ng ganito mga kasari. So keep on watching and uh, abangan nyo yung pang day four natin mga kasari. So dito nga mga kasari ay pang day five sa aming uh, pagpapagawa ng aming tindahan. So renovation sa aming maliit na tindahan mga kasari, no? So nakita nyo naman ay tinulungan ko na yung ating panday mason mga kasari, no? Ha, para mas mabilis. Uh, at siyempre uh, mapabilis yung ating uh, pag-renovate sa ating maliit na tindahan. So ayan mga kasari, uh, konting-kunti na lang matatapos na. At siyempre maipakita ko na rin sa inyo yung bagong uh, look sa aming maliit na tindahan. Kaya abangan nyo pa mga kasari hanggang sa muli. At uh, Uh, makita nyo yung pagbabago sa aming maliit na tindahan. So keep on watching and uh, stay tuned.
So ito rin yung ganap mga kasari dito sa taas ha. Ito yung isang panday namin ha. Ito yung kanyang ginagawa dito sa taas mga kasari. At pasilip lang sa inyo yung ganap dito sa aming maliit na bahay na rin at saka tindahan. <laughs> So ayan ha, tayo ay bababa na naman mga kasari, no. So keep on watching and stay tuned again. So ito na yung natapos nila sa day five natin mga kasari. So ayan, temporary na muna yung yan, nilalagay dyan sa mga nakikita nyo mga kasari. At temporary lang muna ang ipinagsabit-sabit dyan yung iba nating mga paninda. Ayan, so napakakalat pa talaga dito sa aming uh, loob, sa aming maliit na tindahan. So keep on watching again mga kasari para sa ating day six, uh, dahil uh, uh, estimated ko lang ay kailangan matapos ito ng pang-anim na araw para uh, matapos na. At syempre wala na rin tayong pangpasahod sa kanila mga kasari na dahil sa napakamahal ng materialis lang. Talagang hindi basta-basta, uh, kahit renovation, so kailangan mo pa talagang gumastos, uh, nasa uh, maliit, kahit maliit yung pisto mga kasari, at kapag uh, ipa-renovate mo kailangan pa talagang gumastos talaga dahil sa materialis. So ayan, uh, keep on watching at ito yung natapos nila sa uh, day five. So uh, day six na tayo up next. So abangan nyo mga kasari yung uh, pagtatapos ng ating uh, pagpa-renovate dito sa ating maliit na tindahan. six na mga kasari at ito na yung pinakahihintay natin sa pagtatapos ng renovation dito sa ating maliit na tindahan. So ayan, nag-wiring na mga kasari yung ating uh, uh, pinapasahuran dito mga kasari, yung ating tauhan. Ayan, so shout out sa aking panday, uh, Boss Ricky. <laughs> So ayan, na-wiring na mga kasari para matapos na. At syempre excited na tayo uh, sa bagong look at bagong arrangement. At syempre talagang Uh, excited na rin yung aking asawa sa pag-arrange ng ating mga paninda. So thanks God dahil sa wakas for almost four years at naipagawa na at naparenovate na yung aming maliit na tindahan. So keep on watching, abangan yung ating uh, pag-display or uh, bagong uh, arrangement dito sa ating maliit na tindahan. So maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking uh, video. So maraming salamat sa inyong lahat and uh, big God bless us all. Bye bye until my next vlog.